Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yung po no, si Joy Diwata ay muntik na po palang mahulog ang kanyang loob. Ano? Papanoorin po natin yung video at syempre, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlog. At kung nanonood po tayo ng kanilang mga video ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganun ay patuloy po tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. At pakisama na rin po no, yung mga kasamahan po natin sa Karepa at yung mga charity vlogger na Kalinga partner. At ganoon din po yung mga Team Views. Ano po? O, ito po yung video no, na kung saan ay muntik nang mahulog ang loob ni Joy Diwata sa isang K-Boys. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Bakit ba hanggang ngayon hindi pa rin makakamove on si David?
Uy! Grabe ka naman. Sure ka dyan?
Oo, kasi dami nagtatanong dito, Boss Rob. So mas maganda, malaman natin galing kay ano ba talaga ang dahilan?
Pambihira. Bahala ka dyan, ha?
Sa'kin po, hindi ko din po alam kasi dati nung magka-love team pa kami, close kami ganyan, super close. Kasi minsan po lumalabas din kami, nagfe-friendly na kape, ganyan, may mga kasama kami. Gano'n po ng di ko
Ibig sabihin, before, ano kayo, talagang close. Oh, nakita naman natin, di ba?
Mm.
Nagkukulitan sila. Pero ngayon, close pa rin naman.
Opo.
Close pa rin naman. And then, yun nga. Pero bakit? Bakit nga hindi pa siya nakaka-move on?
Nahirapan.
Ano ba talaga yung nangyari?
Baka may something
Baka umasa siya sa'yo.
na sinabi sa hanggang ngayon
Oo. Or si Joy. Baka may sinabi din si Joy.
baka naman may sinabi ka sa kanya. Wala naman.
Wala naman po kasi opo, ganyan.
Wala naman.
Hindi rin naman po malinaw sa'min yung ano, yung Oo, na ano.
<laughs> Hindi malinaw. Okay. Hindi, susundan ko yung tanong mo. Para, ano nang, para maano na ano? Para alam din ng viewers. Or ako rin eh, nalilito rin ako eh. Ano ba talaga? Nanligaw ba si David o hindi?
Nagparamdam
Nagtapat ba siya sa'yo?
Eh, totoo po.
Yung totoo, real talk lang tayo.
Yun nga po, hindi po sa akin malinaw kasi hindi naman po nagsabi sa akin si Kuya David
Ay!
Ay,
Ano?
na ano, na may gusto po siya sa'kin, na nanliligaw po siya.
wala naman palang malinaw na.
Wala nang malinaw pala. May naririnig ka na ba sa iba, no?
Opo, meron po akong naririnig siyempre sa mga K-boys, ganyan. Pero hindi naman po ako nag-asa, di rin ako nag-assume kasi wala rin naman po siyang sinasabi tsaka hindi nanggaling sa kanya.
Oo, kita mo?
Pero nung mga time na yon, di ba? Siyempre si David, yun nga sabi mo, close kayo before. And nagpaparamdam siya sa'yo ng, although di siya nagsasabi, nagtatapat, pero pinaparamdam niya sa'yo, no? Medyo nagka-crush ka ba sa kanya? Kahit konti, or medyo nahulog yung loob mo sa kanya? Ano lang, past naman na yon, past na yon, iba na ngayon. Gusto ko lang, ano, sabi, linawin lang.
Linawin lang, para matapos mo.
Oo.
Siyempre po dati, siyempre palagi close kami tapos 'pag nalalabas po kaming magkakaibigan, siyempre na-attach din naman po, gano'n. Pero hindi, wala rin naman pong ano yun kasi siyempre
Pambira. Ibig sabihin, kulang na lang si David nung time na yun sa ano.
Hindi ano bro, sir, wala kasing ano, walang malinaw galing kay David eh. Siyempre bilang babae, hindi naman sila umaasa din.
<laughs> Ah, okay.
Is na ano natin, nalaman namin totoong sagot.
Mm.
Galing kay Joy.
Pero ngayon, hanggang doon na, wala na talaga. Hanggang doon na lang.
Wala na po.
Parang kaibigan, gano'n.
Opo, kaibigan.
Yun po, napanood po natin yung video, no? Dito nga po ay nakakatuwa itong tanong ni Bobby TV 143. Ano po, bagamat ito'y matagal na, pero ako po eh, gusto ko rin eh, yung tanong na yon ni Bobby TV 143. Kasi parang malinawan ang lahat, ano po. At yun na nga, no, ang tanong niya po ay bakit na daw hanggang sa ngayon ay hindi pa nakakamove on etong si Kalingap David, ano? At sinagot naman po ni Joy Diwata, ano, na talagang walang halong kaplastikan yung sagot niya, ano. Naging totoo lang etong si Joy Diwata doon po sa kanyang mga sagot. Ano po, at napakaganda ng sagot ni Joy Diwata, ano po. Unang-una eh, sabi niya eh, wala naman daw po nangyaring ligawan sa <laughs> kanilang dalawa ni Kalingap David, ano. Kaya nga sabi nga po ni Kalingap Rab ay wala naman palang nangyaring ligawan, bakit parang hindi makamove on etong si Kalingap David? Ano, yung ba ay pinaasa ni Joy Diwata? Parang gano'n, no? Parang yun po ang naglalaro. Kahit po ako gano'n eh, no? Kasi sa isang lalaki kasi, kapag hindi ka po makamove on, parang nakarinig ka na meron kang pag-asa talaga. Ano, may nararamdaman ka na pag-asa talaga. Ano, kaya medyo Sa tingin ko yung malaking panghihinayang ang nangyayari kay Kalingap David. At totoo naman yun, ano, na talagang meron po sana siyang pag-asa. Ano, <laughs> sayang, ano. At kasi parang nadidevelop na nga po itong si Joy Diwata eh. Noong silang dalawa ay magka-love team. Ano po, sabi, siyempre, sabi po niya Joy Diwata ay lagi nga daw po silang magkasama. Niyayaya po siyang mag-dinner, magkape. Parang ganun, ano. Siyempre, habang nagtatagal na magkasama po sila, ano, lalo na po kung nakikita ng babae na ikaw ay mabait at talagang karapat-dapat ka ring mahalin, ano, ay parang nadidevelop po sila eh. Ano, yun po ano sayang, ano. Kasi nandun na eh. Ano, kumbaga ay kulang na lang sa follow-up ni Kalingap David. Ano, kung sana na-follow up ni Kalingap David, baka po sa ngayon ay baka naging sila ni Joy Diwata. Ano po, siguro nararamdaman na rin ni Kalingap David. Ano, kasi nararamdaman naman po nating mga lalaki yan eh. Kung talagang meron ng gusto sa'yo yung isang babae. Ano po, kaya siguro pakiramdam ni Kalingap David na talagang malaki yung pag-asa niya. Ano po, kaya lang ay hindi po siya nagsasabi. <laughs> Siguro inaabot po ng hiya, ano, nahihiya po siya na magsabi kay Joy Diwata. Pwedeng gano'n, ano. At bagamat nararamdaman na niya na maaaring may gusto na rin sa kanya si Joy Diwata, pero hindi pa rin po siya nagsasabi. Yun po ang kulang, ano. Yun po ang naging kulang. Sana ako nakapagsabi si Kalingap David na talagang siya ay nanliligaw at talagang may gusto po siya kay Joy Diwata, ay maaaring may pinuntahan ano po yung kanilang pagiging magka-love team noon. Ano, at talagang nandun na eh, ano, sabi nga ni <laughs> Kalingap Rab eh, kulang na lang sa follow up. Ano po, sayang, ano, sayang. Pero siyempre ay si Joy Diwata, siyempre noon, ano, lagi po silang magkasama. Kaya parang nandoon na, parang nadidevelop na po siya kay Kalingap David. Kaya lang biglang nawala, ano, biglang nawala po yun kasi siguro, yun na nga, ano, nagpaubaya na lang itong si Kalingap David, ano, at sa ngayon ay hindi na nga po siya siguro nagpapakitang ano, yung nagpapakitang gilas, ano, kay <laughs> Joy Diwata, ano, at siyempre ngayon ay laging magkasama itong si Joy Diwata at saka si Kalingap Dan. Ano po, siyempre ay lalo na ngayon, ano, na nanliligaw na si Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Siyempre, yung pong Yung meron na eh, no? Yung meron na yon, ano, eh nawala pa. At siyempre napunta na po yon kay Kalingap Dan, ano. At nakikita naman po natin, ano, na sa ngayon ay talagang sa tingin ko, ay talagang malaki ang pag-asa ni Kalingap Dan dito kay Joy Diwata. Ano, at yun na nga, ano, kasi nakikita naman po natin na si Joy Diwata ay talagang meron na rin gusto dito kay Kalingap Dan, ano. Ewan ko lang sa mga opinion nyo, ano. Yun po ay sarili kong opinion, ano po. Kaya siyempre, ang suma total po niyan, siyempre, ang mangyayari po niyan ay talagang yung pong loob ni Joy Diwata ay siyempre ay nandoon na kay Kalingap Dan. Ano po, sa ngayon, ano. Kaya yun, ano, muntik na. <laughs> Muntik nang mahulog talaga ang loob ni Joy Diwata kay Kalingap David, ano. Kumbaga ay kulang lang sa follow-up. Ano. At siyempre, nahinto po yun. Kaya ngayon, ay eto na, ano. Talagang yung kanyang loob, yung kanyang puso ay napunta dito kay Kalingap Dan. Ano po. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.